Buenos dias mga kasangkayan! Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan nyo muli kami dito sa tabing dagat, pampalipas oras. Kasama ko si Arding Monchi Official.
Hello, hello. Gala-gala rin pag may time. Magandang umaga sa lahat.
Pampalipas oras lang. Ayan, at medyo maganda yung panahon.
Maganda yung panahon pero kunti lang yung tao kasi kadalasan yung tao sa gabi sila pumupunta rito. Kaya ayun, pag araw, halos dito sa dulo medyo bihira lang talaga yung mga tao makakasalubong mo. Pag pumupunta kami dito, dito lang talaga kami sa dulo pumupunta dahil tahimik. Mga alon lang talaga yung maririnig mo, saka bihira lang yung tao. Balak sana namin mangawil kaso medyo maalon saka makulimlim. Gustong gusto ko puntahan ang lugar na to kasi tahimik. Pero kung gusto mo nang may mapapanood ka na nangangabayo sa unahan, marami dyan, maraming kabayo. Yan, meron tayong mga kababayan dito na naglalakad-lakad. Yan sa unahan, yan yung mga nangangabayo. Pero bago tayo makarating sa dulo, dito maraming namimingwit. Yan, may mga Pinoy din dyan, mga kababayan natin namimingwit dyan. Gabi pa yan sila, nandyan na, namimingwit. Ito yung pinakapaborito kong lugar dito, yung wala masyadong tao. Maglalakad-lakad ka lang dyan, maririnig mo lang yung mga alon.
Lakad-lakad lang muna tayo dito sa tabing dagat.
Uy. Ano to? Relo. Go. <laughs> Goggles. Swimming goggles. Maganda pa guys, oh. Naiwan lang siguro to kagabi ng mga naliligo. Kasama yung relo. Yan, oh. Skechers. Tahimik ngayon dito, kunti lang yung tao. Sa gabi marami. Tapos ka na maligo? Tapos ka na maligo? May mga napulot ako dun, oh. <laughs> Skechers na relo tsaka <laughs>
Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias. Adios.